Mga boss, nala ko i-share aning drain plug, ah, drain plug pati ah, replacement nga drain plug. So pero bisag replacement siya is ako nakita is ah, nindot siya nga gamit pagkagamit metal. Tapos ang nakanindot niya mga boss, ah, kung mag-ilis na man galing mo og drain plug bolt sa inyong mga unit, mga tanan scooter or Madre Cambia. So kini Yamaha man ning ah, replacement Yamaha man ni siya. Pero nakita nako sa kuan quality ra pod. Tapos ang nakanindot ani niya kay kuan mga boss, ah, na siya washer dala. Kay importante man ang washer gud. Siya mo'y mo-sealed. Kay ang atbang ani mga boss kining ah, i-explain ako niya ang unsay gamit anang tumoy niya, i-explain ako. So pasensya na mo sa akong kamot hugaw kay nana yun ang kamot sa mekaniko. Ah, nakanindot ani niya mga boss kay na siya built built-in washer ana kana siya. Ah, special washer ni siya mga boss ha, di ni siya katong washer nga basta-basta. Washer ni siya, aluminum ni siya nga washer. So sa mga washer nga special washer, naa gani mga purpose. Mao nang na siya washer or kinahanglan siya og malapad na na siya, kinahanglan siya mag-ilis. Kay kining kining thread niya mga boss, para ah, para lang pod sa wala pa kabalo. Kining thread niya mga boss, example kini metal ni siya, or, ah, utaw ni siya. Kining thread niya atbang dito sa makina, aluminum to siya mga boss. Ang purpose ana niya nganong naa siya washer, para example inig hugot nimo di na siya kinahanglan kay hugton pag-ayo kay naa na siya ang mo ni gamit sa washer, siya mo sealed siya example ah, sa coolant, sa oil, mo nay mo nay mga gamit sa mga aning special washer kana. Dayon ah, kay kung palabian man gud nimo og hugot nya wala siya washer, siyempre pal hugtan nimo maayo kay naay leaking after pila ka days nagpa-change oil ka, tila tingala ka na ay murag gabasa ga leaking. So either daot na imong washer kini or wala nagbalik ang washer kining drain plug washer, mao nang imong hugtan maayo. Dayon inig tangtang ang nagbalik mga boss, makabantay mo nganong mukuyog na ng mga aluminum diri sa thread. Katong atbang ani putaw man ni, katong atbang ani sa makina, thread niya aluminum ra to. Kung kay palabian man yung hugot kay gusto mo nga way leaking, unya karon kini inig luag niyo ani balik, matingala mo na nga naay mga aluminum ng mga uh, uban tungod kay mo na tong thread niya nga atbang aluminum na haros na dayon. So muna importante ang washer mga boss nga mailisan. Munang kami diri magpa-change oil, suggest mi og ilisan na ang washer, ilisan jud na.
Kay para ra po na sa inyo ha mga boss, para dili siya modali, di mo madak-an. Dayon dirita sa kuan mga boss, kining nakita ninyo nga naay tumoy kini. O nakanindot niya mga boss kay usa ni siya sa mohigop og mga metal nga mga mga gagmayng puthaw nga naa sa sulod sa makina nga nanga sagol sa oil, iyahang higupon. Anong mingon ko higupon kay mo pilit diha ang mga metal. So example atong itandi sa puthaw kini. Puthaw man ni. Oh, nihawi di ba? Oh. So dako ni siyang tabang sa mga katong example nga uh, dugang siyang hinlo. So ang katong mga metal nga mga gagmayng parts niya na nga nga pino diha unsa na naa sulod sa imong makina, ah di na mo dagan sa laing parts pa para mo dapat didto. So dili na siya puruhan jud siya nga dili na siya makalatay paglain kay tungod kay motapot siya diri nga ubang mga parts nga pino-pino. So kana oh, example ta oh, nagtapot lang duha. Oh. Naa na siya magnet mga boss, may nakanindot niya. So naa tay available ani fifty pieces sa mga ilisanan. So kini atong ipangbutang. So limited stock sa ta, fifty pieces ra ta ani. Dala na siya sa washer. Mura na di kalidad pa. So katura. Uh, I hope nga na ako'y na-share sa inyo nga gamay sa katong wala pa kabalo. Sa mga nakabalo na, aw, okay na ta na, scroll na lang mo. So kana ra, mura akong gi-share. Oh, magnet na siya. Pikas ang isa. Pero kini dili na ang magnet oh. Isa pagbutang mo diya, oh, dili. Oh, dili. Kay aluminum man na siya. Kining washer aluminum man na oh, dili na magnet. Oh, mahulog na. Pero kini metal. Diyan na siya magnet built in. So katara mga boss, I hope nga nakatabang ko na atay nahatag ninyong gamayng uh, tips para about aning drain plug o unsa siya ka uh, importante about sa drain plug sa inyong mga motor. Og sa kanunay ako gaingon, ride safe, God bless, og uh, kita ta sa sunod video na nato. Let's go.